Hi guys, I am Echo Baltazar and welcome to my vlog. For today's video, nandito tayo sa Chiba-ken para tuklasin ang kakaibang train na meron sila. Tapos, pagkatapos nun, ihatid namin sa airport ang isa naming kaibigan para sa bagong journey na kanyang tatahakin. Kaya naman, samahan nyo kami. Echo, let's go! Ito na nga, inaantay na namin dumating yung train. Lahat talaga kami nakaabang na sa pagdating niya. Tignan nyo naman, walang riles na nandyan. Ibig sabihin, yung train na nandito is nakasabit siya. Ayan na, dumating na yung pinakakantay natin. Nabusinahan pa nga si paring Aldrin kasi nakalagpas sa barrier yung kamay niya. Ayan na, nakaka-excite ng sakyan. Papasok na tayo, saglit na lang. Mukhang nagalit pa ata si Manong driver. At siya nga ang ihahatid natin mamaya. Umaandar na nga, nakaka-excite, makita yung view. Kita nyo yan? Tuwang-tuwa na ako dyan. Konting trivia muna tayo dito sa Chiba Urban Monorail. Ito nga ay isang suspension railway na may eighteen stations. Ito rin ang pinakamahabang suspension railways in the world. Nagsimula nga ito mag-operate noong March twenty-eight, nineteen eighty-eight. So hindi pa ako buhay, nandito na to. At mukhang bago pa din. Nakaka-amaze talaga dito sa Japan. Ganito nga pala siya sa loob. Tingnan may mga upuan, di ba? Tigi-isa. Ang cute din ng mga design nila dito sa mga train nila. Napaka-artistic talaga ng mga Japanese at talagang mabubusog talaga ang mata mo. We're going down. Ayan, bababa na tayo. Inantay na nga muna namin makaalis yung train na sinakyan namin. Mukhang galit na nga si Manong driver kasi nag-train trip talaga kami dito. Talagang pumunta muna kami dun sa dulong station bago kami bumaba dun sa pinaka-station na binili namin ticket. Eh, pasensya na. Natuwa lang sa technology nyo dito eh. Di ba? Nandito na nga kami sa bababaan naming station, yung Shiyakushomae. Nandito nga rin yung City Hall ng Chiba-ken. Ayan, napakaganda.
Ikaw yung naiiwanan.
At syempre, kung merong video sa taas sa pagsakay namin, syempre, meron yung video sa baba.
Video na.
So, amaze-amaze nga kami dito kasi nga, ngayon lang kami nakita ng ganitong train.
Ay, hindi abot.
Nakaka-amaze talaga guys, kaya kung gusto nyo pumunta dito, punta na kayo. Sulit.
At syempre, hindi tayo papahuli sa pag-aura dito sa train na to, no? Kahit na ganyan lang ang damit-damit natin. <laughs> Salamat sa aking videographer dito na si Gina Saysay. Maraming salamat sa iyo.
Wala na.
After nga nun, kumain na kami. At dumating na nga tayo sa main purpose ng pagpunta natin dito sa Tokyo o dito sa Chiba-ken. Sasakay na tayo ng tren papuntang Narita Airport. Nandito na nga tayo sa Narita Airport. International Flights. Kinita na rin namin dito si Mochimatsu-san para ihatid din yung isa naming kasama na si Edong Salvador.
Mochimatsu-san, konnichiwa. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Dumating na nga ang oras ng pagpapaalam. Hanggang sa muli, Gob Edong Salvador de los Santos. Baby boy.
Hala, bakit? Hindi ah.
Si Edong namumula kaya pumasok.
Pulang-pula yung
何か見えるんだよ。
At least dito makikita kung ano.
Oh, hanggang dyan lang yun.
Hanggang dyan na.
Wala na. Papasok doon oh, sa may immigration.
Lalabas na siya.
Nagkaroon parang lumulungkot yung tugtog. <laughs>
Lahat yung ano, papatanggal dyan eh. Background music pa no mo ah. Parang yung
Mahirap pag ano.
artista?
Artista kami. Artistahin!
Tapos na pa. Ay, ito.
Gina, kiss na.
Ay, naputol pala. Mabuti may plastic doon.
Oh, buti nila yung ano, Tokyo Banana.
Yes.
Konting pagbabalik tanaw sa mga videos na na-upload ko nakasama si Edong.
Ginagawa mo? Excited yan.
Naihatid na nga natin siya sa bago niyang journey na tatahakin.
Hinanap ko yung chubby monkey.
At isa nga siya sa mga nagpasaya ng ating mga vlog.
Ayun.
Mag-iingat ka dyan at kita-kits soon
Tumaba eh.
sa Canada. Uy! Ngayon naman, kami naman ang sasakay ng eroplano pabalik ng Kansai. Kaya lang, something happened.
Ayun, excited pa naman kami mag-domestic flights. Pero na-cancel dahil sa ty- typhoon. May bagyo kasi. Kaya ngayon, punta muna kami in Tokyo tapos doon na kami sasakay para mag-Shinkansen. Kaya bye.
Bumili na nga kami ng ticket ng bus papuntang Tokyo. Tapos doon na kami sasakay ng Shinkansen. Moving forward, eto na nga, pasakay na kami ng Shinkansen. At uwing-uwi na kami. So dito na nga nagtatapos ang vlog na ito. Sa susunod ulit, i-like at share mo na ito. Salamat sa panonood. Bye-bye po!
Tsaka lang.
Hmm, ganito yung itsura sa ano, loob ng Shinkansen, o di ba? May lamesa ka pa.
Diba? Galing. Galing ng lamesa na.
Para din siyang eroplano talaga. After nito, nakauwi naman kami ng maayos. Siyempre, dapat may update. He is currently working at Tim Horton. Kaya naman, ingat kayo dyan palagi. At gambate kudasai. Bye-bye po.